Mal! Bye!
Ayaw mo ya? Meron ako, meron ako.
<laughs> Genggong! <laughs> Ooh.
Halika na, halika na.
Tara na.
Maru, come here.
Oh.
Okay, last one, last one.
<laughs> Last, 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 last.
Dali.
<laughs> Di makaakyat si Saro.
Okay, one.
Last.
Oh, you. Come, come faster.
Ayaw niya ba kasi last one na daw eh.
Natatakot, me.
Hey! Oh!
Dito? You want here?
Agoy, agoy. Nakapantulog na kayo.
Dali na.
<laughs>
Here. No sliding.
Hey! Hawak niya.
Saro si daddy oh.
Dito, dito, Maro. Maro, dito.
Okay.
Ano? Dali.
Wawa. Hindi ka pinili.
Sara, who, who? Sara, mommy or me?
Eh, ano mo to?
Saro, Saro, Saro! Saro!
Mommy or me? Mommy or me?
Eh.
<laughs> No, only one.
<laughs> Wala na, sa gitna na lang siya.
Tara na, let's eat na. Scramble, come.
Papiliin niyo na.
Ikaw, ikaw.
Ikaw favorite ni Maru eh.
Maro, come. Maro. Saro. Lo. <laughs> Lo. Ate, bilis tuloy mo mag-slide. Dali, <laughs> nalulula yan. <laughs> Hindi makano sa video. <laughs>
Hindi makapag-ano.
Mapag-react. Ano, makapag ano? Ano?
<laughs> Makapagpapangit.
Ano? <laughs> Mataas kaya ikaw i-try mo.
Hindi ako.
Dali.
Huwag mo kayo na ano.
Eh, kaya nga, nakaka- mataas nga siya doon.
Bakit ba? Ayun oo.
O, dali kayo nga dalawa ni Maro.
Oh, sige. Oh, oh.
O, sige nga.
<laughs> Para ka masusubsob.
Oo nga, ganun nga yung feeling dyan.
Kaya pala si Saro di siya makaakyat-akyat.
<laughs> Takot din, oh.
Alog na alog ka. <laughs>